Sabi niya, hintayin mo daw siya, kukuha lang ng itak, tagain ka daw.
Oo. Ah, takbo na eh. Takbo.
Tumigo na to, gikag Manila ba? Naabot, pre?
Asa man, pre?
Ano bang dumarites dana ba? Bukas?
Dugay na siya og mga usak semana ra na gro ning lakat og Manila. So pre, trabaho na niya dito, pre.
Ambot kay usara man na sa semana to, Manila.
Dali aron puli aron dayon day.
Alog na na, pre. Hoy. Pre.
Ay, pre.
Ay, pre. Musta, pre?
Okay lang, pre.
Na, kasabot mo ka na Tagalog naman na.
Okay lang.
Ha?
Di, kanina na kayo dito, pre?
Tagalog na, asa kasabot na na.
La.
Na.
Ah, Tagalog Tagalog man. Mura mag dili dugay sa Bisaya.
Ano sinasabi mo, pre? Hindi ko may, hindi ko maintindihan, pre.
Na. Kasabot na ko ka na.
Eh, ikaw tubag, ikaw hulbad, pre, kay di po ko kabalo anong Tagalog.
Tagalog na na, usak semana. Na, samok. Ako di balong Tagalog. Kamo na, kasabutan na mo duha. <laughs> Istoryahan na, istoryahan na diha.
Matagal na kayo dito, pre?
Na.
Katira?
Oh, dugay na.
Na.
Di, di, di ko maintindihan, pre.
Amoy maka maka ah, makatagalog po ta anig pinisot hinuon ning branay.
Tagalog ba? Tagalog, Tagalog, kabalo ba Tagalog god, bahala siya.
Yung ba ikaw hulbad, pre?
Eh, hindi ko kasi alam dito. Nung ano, umalis ako sa Manila, isang linggo lang, pagdating ko dito. Ikaw, dito ka talaga, boss?
Taga diri jud ko kaayo. Uy, dugay jud ko kay diri.
Ay, dili pag Tagalog, boss.
Di gani ko kabalong Tagalog. Yun kay
Mga ta taga ka
Hindi na, hindi, hindi, hindi na kasi ako makapagsalita ng Bisaya.
imo nang gita tawag-tawag na nimo.
Kasi, alam mo naman sa Maynila, uh, mahirap ang buhay doon. Mahirap ang buhay doon sa Manila.
ikaw are, pre, kay
Tsaka,
Bigiron.
ikaw hulbad sa Bisaya, ah, sa Tagalog ba niya Binisaya? Pre, are ikaw kay ikaw pan ba? Ikaw Bisaya, ah, hulbad sa Tagalog niya pa Bisaya.
Na di
anong, anong sinasabi nito? Pre,
baho kuno kag itlog.
Sabot man sig itlog.
Baw lang. Balaan na ron kay Tagalog Tagalog niya.
<laughs>
anong pinagsasabi ni, ni, nito man? Hindi ko maintindihan.
Baho kuno kag itlog. <laughs>
Ano yung sinasabi mo? Baho, baho, itlog. Ano, ano yun?
Siya kay das Tagalog.
Hindi, hindi ko alam. Hindi ko alam yan ah.
Siya kay das Tagalog, pre.
Bahog itlog ya pisot.
Ah, <laughs> baho kuno itlog pisot nga na di na. Bog itlog kanya pisot. <laughs>
Ano pinagsasabi? Hindi, hindi ko maintindihan yung sinasabi niyo. Anong bahog itlog?
Na di sa
Ikaw, pre, kabalo kang Tagalog gamay, pre.
Pa, ah, pre.
Bisaya lagi na kay saksimanar na.
Tagalogin niyo naman, pre. Tagalogin niyo naman, pre.
Bahala na.
Kasi hindi ko maintindihan eh.
Ikaw, pre. Ikaw na di ba ng Tagalog?
Ah,
Alam ka ng Tagalog, bahala di ay.
Siya may Tagalogo na ko ano, mo ko nabala ang Tagalog po dani. <laughs> Ah, saan saan ka nag-ubra? Aw, saan ka nag-ubra? Mao ba na? Saan ka nag saan ka Ah,
ayun, naintindihan ko konti. Naintindihan, naintindihan ko konti. Ano sabi mo? Saan ka?
nag-ubra?
Naintindihan ko konti. Doon ako sa Manila nagtrabaho. Eh, umuwi lang ako dito. Nagbakasyon ako sa ano. Two weeks lang ako doon sa Manila. Umuwi ako dito, bakasyon.
Aba.
Hindi ko na alam ang salitang ano, Cebuano. Yung mga Cebuano, udong-udong daw eh.
Ano bang obra?
Yung sabi nila, mga tanga-tanga.
Ano bang obra? Ano bang obra mo doon?
Saan?
Sa Manila.
Ayan, naintindihan ko.
Ay!
Naintindihan ko yun. Ah, trabaho ko nga din doon.
Pre, tarong lagi din na.
Ah, nag, ano, nag, nag, nagtrabaho ko doon sa junk shop.
Bakit?
Nangunguha ng lata.
Bakit dali lang kaning puli?
Ah, aron, aron, ba't sayang ko Tagalog pre kana.
<laughs> Balo ni kong Tagalog, pre.
Oo.
<laughs>
May pinupuntahan lang kasi ako doon sa Manila. Kaya bumalik ako dito. So, pagbalik ko dito, hindi ko na talaga alam yung Cebuano, salitang Cebuano. Ano kasi, pangit kasi pakinggan yung Cebuano na ano, na sobrang parang nakaka, nakaka ano, nakakailang pag may kausap ako ng Cebuano.
Buga po nimo oy, bag-o ra gani ka dito Manila, ambog na kay pre no.
Ang gani, abi di ka kabalan Tagalog, birahe Tagalog pre.
Nga, Tagalogay lang tanoon.
To pre, sige pre.
<laughs> Di kabalo, kabalo biya ko gamay na pre.
Ah, ka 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 ang gina ron.
Hindi ko talaga maintindihan yung sinasabi nyo. Yung salita yung ano, bis, Bisaya. Ano, Bisa, pure kayo talaga Bisaya.
Oh.
Pre?
Oo, Bisaya may.
Tagalog, magtagalog kayo, pre.
Sige, sige, Tagalog.
Eh, kasi hindi ko alam yung Cebuano eh.
Sabi ko, sabi ko, patak na kabalo pre.
Kaya na, oy, ikaw pa.
<laughs> Yawer pa ning tawanan, Tagalog pa ning tawanan.
Kaya na. Ah, inter interview pre. Interview ha, ikaw gani interview niya. Pre, interview.
Sabi ko, tinuod jud may nga Bisaya. Oh, tinuod jud may nga Bisaya. Sinabi ko yan. Oh, ana, <laughs> sakto na pre.
Baw lang.
<laughs>
Ayun, may naiintindihan ako.
Ah, nakasabot na.
May naiintindihan ako kunti. May naiintindihan ako kunti.
Intindihan ko sa kuti.
Yun, yun nga, sabi ko, sabi ko, magtagalog kayo kaya para makaintindi ako ano, ng Tagalog.
Napuli.
Kasi Tagalog lang kasi alam kong ano, salita eh.
Saan ba bahay nimo? Saan bahay nimo?
Sa, ano, ano sabi mo? Saan bahay?
Nimo.
Ayun, naintindihan ko kunti.
Ah.
Do, ah, mala, may bahay ako dun sa Manila. Mayroon din dito. Ano sa ano lang, sa bandang, ano, sa bangga dun oh. May bahay ako doon. May bahay ako doon na pinatayo.
Mm.
So, ano, sili, kapitbahay lang tayo dito.
Mm. Ilan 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 ba uyab nimo?
Pre, oh, dili na.
Ano, uyab?
Balala na.
Hindi ko hindi ko alam yan ah.
Syuta.
Oh,
Ah, syuta.
Oh, shoot.
na, nakasuta na.
Ah,
Grabe, balo,
So,
Rawan sayaw din niyo de.
balo. Hadse, pre, nag naglagot ng dugay ni pre kay mayawan kog Tinagalog, di ta kabalo.
Siyuta. Um, ako latahon to na ron. Gani. Oh, latahon to na maglagot to, hutdan sa Tagalog.
ang sa syuta, syuta lang. Marami naman ako syuta. Marami akong syuta na iniwan ko rin. Marami akong pinaanakan, marami din. Kaso, ano eh, yung mga siyam na siguro bata ko ngayon.
Grabe ang buga. Bisaya naman ka kay para kasabot pud mi ba?
Hindi ko kasi alam eh.
Gani, bugi, bugiro pagid kaayo.
Hindi ko alam kasi magbisaya.
Bugiro, bugiro kayo siyam kuno uyab niya pre, daghang kog anak.
Gani, dagang anak.
Mm, But-but na niya eh.
Bugiro kay no?
Paingon mo nagbahog itlog, di pa nakasabot.
Wow, itlog gani, sabot.
Hindi ko talaga alam yung sinasabi niyo.
<laughs> Di mo talaga alam sinasabi mo ha?
Hindi ko, hindi ko talaga alam Bisaya eh. Oh, magtagalog ka kasi.
Hulata ko diya. Hulata ko diya. Kay magtagalog taron.
Magtagalog ka.
Na.
Hulata ko diya.
Ano sinasabi niya?
Sabi niya, hintayin mo daw siya, kukuha lang ng itak, tagain ka daw.
Oo. Ah, takbo na eh.